Hello, hello mga ka-cooking! Get ready with me to prepare this simple yet very delicious recipe. At less than 300 budget, 6 to 7 persons na ang pwedeng makakain nito. Kailangan natin ng ganitong klaseng isda, pirit yung tawag dito sa amin. Sa inyo ba ano? Maghiwa na din tayo ng ating sibuyas. Isang sibuyas lang ang ating gagamitin at limang buto ng bawang. Maghiwa din tayo ng kamatis, bali apat na kamatis yung ginamit ko na ganito kaliliit. Pero kung may mamalaking kamatis kayo, pwedeng dalawa lang. Maghiwa din tayo ng bell peppers or atsal, dalawang piraso ang ating gagamitin dito. At kailangan din natin ng sili. At syempre, pag ganito yung luto, hindi dapat mawawala yung ating patatas. Hiwain na din natin ng ganito kalalaki. At isunod din natin yung ating carrots. Bali, apat na patatas yung ginamit natin dito at isang pirasong carrot. So tara na, simulan na natin magluto at iprito muna natin yung ating mga isda. Hiniwa lang natin ng ganito kalalaki yung ating isda. Iprito lang natin ito hanggang sa maging ganito yung kulay ng ating mga isda. At kapag naluto na natin lahat ng ating mga isda, set aside lang muna natin at igisa na natin yung ating mga sangkap. Iuna natin yung ating sibuyas at saka natin isunod yung bawang. At pagka medyo nag-golden brown na, ilagay na natin yung ating mga luya. Ang ginamit po nating mantika ay yun din pong pinagprituhan natin ng ating mga isda. Pagka na-okay na yung ating luya, ilagay na natin yung ating mga kamatis. Igisa lang natin ang mga ito at hintayin lang natin na lumambot yung ating kamatis. At pagka lumambot na, ilagay na natin yung ating curry powder. Dalawang kutsarang curry powder yung ginamit natin dito. At pagka na-properly mix na natin yung ating curry powder sa ating spices, maglagay na tayo ng isa't kalahating baso ng tubig. I-mix lang natin ito ng maigi para matanggal din yung dumikit sa ating pan at hintayin lang natin na kumulo yung ating sabaw. At pagka kumulo na yung ating sabaw, ilagay na natin yung ating carrots at patatas. At syempre, palalambutin muna natin yung ating mga patatas at carrots bago natin i-add yung ating mga ibang sangkap. At habang nagluluto nga tayo, umuulan dito sa amin. Kaya napaaga ako magluto para maaga din kaming makapaghapunan. So ayan na nga, lumambot na yung ating patatas at carrots. Ilagay na natin yung ating mga sili. Itong sili po na nilagay natin ay hindi po ito sobrang anghang. Pwede po itong kainin kung gusto nyo. At isunod na din natin ilagay yung ating mga hiniwang bell peppers. Pagkalagay natin lahat ng ating spices, ilagay na natin isa-isa yung ating mga piniritong isda. Yung nasa katawang parte lang po yung nilagay ko, hindi ko na isinali yung buntot tsaka yung ulo. Naglagay na din tayo ng asin at paminta para pandagdag lasa sa ating niluluto. Nasa 1 teaspoon of salt and 1 teaspoon of black pepper yung ating nilagay. Mag-add na lang po kayo pag medyo kulang pa sa inyong panlasa. At ilagay na din natin yung ating gata. Etong brand talaga yung lagi kong ginagamit kasi purong gata yung lasa talaga niya.
Nag-add din po ako ng 1 teaspoon of seasoning granules. I-mix lang po natin ito ng maigi at hintayin lang natin na maluto yung ating gata. And after that, ready na po yung ating fish curry. So ayan na po, pwede na natin patayin yung ating apoy at luto na ang ating fish curry. Thank you so much for watching. Enjoy and happy cooking! Bye!